Hello, magandang hapon guys. Tanghaling tapat ako nag-vlog para hindi masyadong maingay. Pero may ingay pa rin kasi maraming gumagawa dito. Ang ingay naman yung mga sasakyan. I-check ko lang yung aking mga halaman guys kasi napapansin ko maraming nagbubulaklak. Kasi nga 'di ba malamig, bumagyo, umulan, walang araw. Gustong-gusto nila yon. Kaya nakita ko may namumulaklak. Check natin. Ito, nakita ko, dalawang araw akong hindi dumungaw dito kasi nga, 'di ba, ang lalakas ng ulan. Dalawang araw. Nung lumabas ako kaninang umaga, ay ito guys, nakita ko siya, oh. O, diba? Ayan. Dark violet. Namulaklak na yung aking dendro. Ayan. Gusto nila kasi malamig, oh, diba? So, ayan, namumulaklak sila. Ito pa isa. Ito pa isa. Ayan. Ito yung aking ground orchid. At nagbo-bloom na siya, guys. Pero marami-rami ito. Ito na lang ang natira kasi nga, di ba umulan, eh, nanlaga siya. Tsaka tingnan nyo to, oh. Bigay lang sa akin to ng kaibigan ko. Pansin ninyo, parang tricolor yung kanyang bulaklak. Bigay lang sa akin to ng kaibigan ko sa Quezon. Nang nagpunta kami, ang ganda. At itong si Tema, ayan, variegated bougainvillea. Ayan. Diba, ang ganda ng mga bulaklak niya. Ayan, oh. Magbubulaklak na yan. Lalabas na yung bulaklak. Ayan, kahit tag-ulan guys, lalabas yung bulaklak nila kasi eh, gusto nila yung panahon. Ayan, oh. Ayan. Dadami na uli ito. Ayan pa, oh. Ayan. Ay, ito pa. So, lalabas na yung mga bulaklak na ito guys. Nakakatulong talaga yung ulan. At itong si Wahid Alicia guys. Ayan. Ayan yung puno niya. Oh, maliit lang yung puno niya. Kaya ko to binili kasi ang ganda ng bulaklak niya. Alam mo yung parang light pink na may pagka-white ng konti. Basta parang naiiba yung kulay niya, yung bulaklak. Ito kung makikita nyo sa personal, ang ganda ng bulaklak nito. Mapusyaw lang siya na parang pink, na parang peach na may white ng konti. Ayan, ang ganda ato. Namumulaklak din siya. Ito pa, oh. Ayan, lalabas na yung bulaklak niyan. Ayan. See? Ito pa isang namulaklak, si Splash Bougainvillea. Ayan.
Nung tag-ulan, doon din siya lumabas yung bulaklak niya. Pero kung pansinin niyo, nawala yung ibang mga ano niya, bulaklak niya kasi nga mahangin eh. So yun na lang ang natira. Ayan. Pero itong iba, lalabas na rin itong mga buko-buko na ito. May mga maliliit na buko. Ayan. Ganda nito guys, yung bulaklak na ito. Maganda to, lalo na kung marami. Kasi para siyang ano eh, may white, may light pink. Basta naiiba din. Oh, ayan oh. Ito naman si Fire Opal. Ayan. Lalago na yan guys. Dadami na yung mga bulaklak niya. Ayan oh, ang dami oh. Ayan. Bubuka na yan. Ito pa. Ayan oh. Nag-umpisa na silang magbulaklak. Nakakatulong talaga sa kanila yung ulan. Pagkatapos ng ulan, magbubulaklak sila ng pagkaganda-ganda. I-flex ko lang saglit guys itong aking caladium. Ayan. Natulog yan ha, natulog. Pero nitong umulan, ayan oh. Umusbong pa. Mayroon pang usbong. Ayan oh. Ganda niya oh. Diba? Ayaw talaga nila ng init eh. Gusto nila pati malamig. Kaya ayan, pagkatapos ng ulan, ito na. Mayroon na ng bagong usbong. Ito naman si Alembong. Ayan. Mag-uumpisa na siyang magbubulaklak. Ang dami niya ng buko. Ito oh, mga buko niya. Ayan. Bubuka na yan. Ito, flex ko pa tong isang caladium ko. Ayan oh. Ayan. Sabi ko sa inyo, gusto nila ng malamig. Kaya nung umulan, ayan, ang bilis na lumago. Dalawang araw lang tag-ulan, pero lumago na siya kaagad. Ayan, ito pa. Oh, see? Ayan. Ang bilis niyang lumago. <laughs> O, diba? Dahil malamig. I-flex ko rin itong aking bagong lipat na ano guys, galing sa upland. Diba? Oh, ina-acclimate ko sila dito. Eh, nagkataon naman na bumagyo. Pero may nakuha sila ditong angge. Angge lang naman. Ito, mukhang wala nang ibang dahon. Ito naman, si Burrito, okay naman. Ito, medyo wala din ng kunting dahon. At ito naman si Boros Tail. Okay, walang problema. Itong maliit na to, mayroon. At itong si Lilacina. Good naman siya dito. Sana itong iba mabubuhay. Kasi naulanan sila eh. Pero anggi lang naman eh. Kaso lang dito kasi napaganda ng lugar kasi mainit talaga yung singaw. Ayan. Ito pa isang dendro ko oh. Ayan. Lalabas na rin yung bulaklak niyan. Parang red ito eh. Or maroon. Ang ganda nito guys.
Ayan pa oh. Ano nga bang pangalan nitong dwarf na to? Japanese name itong pangalan nito. Eh, nakalimutan ko. Ayan. Ayan. Ito pa isa oh. Ano nga ba pangalan nitong dwarf na to? Nakalimutan ko pangalan niya. Japanese name. Ayan. Bubuka na na yung bulaklak niya. Sana ulan ulit. Pero huwag naman malakas, no? Ulan lang. Basta malamig lang ang panahon. At eto pa yung isang aking alembong, Vietnam Rose. Ayan na oh. Ang dami niyang buko. Ayan. Yan. Ang daming bulaklak nito. Bakit siya nagfo-fold na eh? Alas 12 pa lang naman. Kasi nga tinatawag siyang 9 o'clock, ano, alas 9 or 10 o'clock. Doon siya bumubuka. Carnation ang kulay niya guys. Yung parang may halong white at saka pink. Yan. Ang dami-dami kong magbulaklak nito. Ganda-ganda nito tingnan. Kaya tinatawag siyang alembong. Dahil napaka-alembong niyang tingnan pagka namulaklak lahat. Or pag namulaklak yung lahat ng stem niya. Talagang, Diyos ko, ang ganda-gandang tingnan, no? Tapos ito pang isang hoya ko, si Silata. Kagabi na amoy ko na itong bulaklak nito eh. Di ko lang siya nakita. Sabi ko, oy, mabango. Nagbubulaklak na naman siya. And true enough guys, ayan na oh. Diba? Ayan, ang dami niyang bulaklak. Ito pa oh. Yan, namulaklak na naman siya. Ito ngayon, kinukwento ko sa inyo na 2 years siyang hindi nagbulaklak, is in lumago lang ng lumago yung mga dahon niya na ganito. But nung nagbulaklak na siya, tuloy-tuloy naman ang bloom niya. Ayan. Marami siyang mga peduncles. Masipag tong magbulaklak ngayon, kaya natutuwa ako, mabango pa. At sa gabi ha. At tapos, ang ritual na ginagawa ko guys, pagkatapos ng tag-ulan, eto, yung ginagawa ko. Nag-ipon ako ng, ayan, yung pinagbanlawan ko na pinaglabahan, yung pangalawang banlaw. Ito yung dinidilig ko sa kanila. Dahil talagang subok ko na to, pagka naidilig mo sa kanila ito, namamatay yung mga, di ba may mga nematodes dyan sa loob, may mga bacteria or mga fungus, nawawala sila pagka diniligan mo dito, ayaw nila dun sa amoy at saka sa tapang siguro. Pero pag pangalawang banlaw kasi, kayang-kaya ng halaman. Ayan. Kuha ako dito guys, ha? Ito oh. Ay, sorry. Ayan. Ayan. Ito. Kasi galing sa tag-ulan, di ba? So, ayan. Dinidilig ko yan dyan. Lalo na itong halaman na to, oh. Ito, oh. Madalas siyang tamaan ng mga ano, mga peste. Ayan. Ayan. Yung tanglad ko, guys, oh, bumigay na.
Ayan. Maganda tong pangdilig ng halaman guys pagkatapos ng ulan. Tulad niyan. Ayan, yung mga nauulanan lang ha. Ayan. Ito, si Yellow Bell. Si Yellow Bell yan. At ito nga, ating si, ang taba-taba niya oh. Si, ano pangalan nito? Aglaonema. Ayan. At kahit yung hindi tag-ulan, naglalagay din ako nito pag sa tingin ko na eh, medyo yung halaman eh mukhang, alam mo na, yung parang hindi na magandang tingnan. Ayun. Dinidiligan ko sila nito. O kaya, kung wala ka namang pang ano ng, ito, yung pinagbanlawan, yung cinnamon powder. Yun, may vlog ako doon na ang ginawa ko sa cinnamon powder, inano ko yung binabad ko siya sa tubig at dinidilig sa dahon at saka sa lupa. Ayun. Yun yung insecticide ko, natural insecticide. Ayan, no, ito oh. Ito. Diyos ko, ito yung madalas na magkakaroon ng parang aphids. Itong mga to. Ayan, naulanan sila dito eh. Ito din. Yung aking elephant ear. Ayan, naulanan din sila. Ito, si Wave of Love. Ayan. So, yun lang. Yun lang ang ginagawa ko guys. Pagkatapos ng ulan, naglalagay ako ng ano, natural na insecticide. So, yun lang muna ngayon. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys kasi wala nang battery, maglobat na. At saka, salamat sa panonood, sa pakikinig at sa oras. At see you next time. Bye!